Ikadalawamput tatlong kabanata. Nang magkagayoy sumagot si Job at nagsabi, "Magpahanggang ngayoy mapanghimagsik ang aking daing. Ang bugbog sa akin ay lalong mabigat kaysa aking hibik. O mano nawang maalaman ko kung saan ko masusumpungan siya, upang ako'y dumating hanggang sa kanyang likmuan. Aking aayusin ang aking usap sa harap niya, at pupunuin ko ang aking bibig ng mga pangangatwiran. Aking malalaman ang mga salita na kanyang isasagot sa akin, at matatalastas ko kung ano ang kanyang sasabihin sa akin. Makikipagtalo ba siya sa akin sa kalakhan ng kanyang kapangyarihan? Hindi, kundi pakikinggan niya ako. Dooy makapangangatwiran sa kanya ang matuwid. Sa gayoy maliligtas ako magpakailanman sa aking hukom. Narito, ako'y nagpapatuloy, ngunit wala siya. At sa dakong likuran, ngunit hindi ko siya mamataan. Sa kaliwa, pagka siya'y gumagawa, ngunit hindi ko mamasdan siya. Siya'y nagkukubli sa kanan na hindi ko makita siya. Ngunit nalalaman niya ang daang aking nilalakaran. Pagka kanyang nasubok ako, ay lalabas akong parang ginto. Ang aking paa ay sumunod na lubos sa kanyang mga hakbang. Ang kanyang daan ay aking iningatan, at hindi ako lumiko. Ako'y hindi humiwalay sa utos ng kanyang mga labi. Aking pinagyaman ang mga salita ng kanyang bibig ng higit kaysa aking kailangang pagkain. Ngunit siya'y sa isang akala, at sinong makapagpapabalik sa kanya? At kung ano ang ninanasa ng kanyang kaluluwa, siya nga niyang ginagawa. Sapagkat kanyang isinasagawa ang itinakda sa akin, at maraming gayong mga bagay ang nasa kanya. Kaya't ako'y nababagabag sa kanyang harapan. Pagka aking binubulay, ay natatakot ako sa kanya. Dahil sa pinapanglupaypay ng Diyos ang aking puso, at binabagabag ako ng makapangyarihan sa lahat. Sapagkat hindi ako inihiwalay sa harap ng kadiliman, ni tinakpan man niya ang salimuot na kadiliman sa aking mukha.